Ito, tingin ko lang to. Kwentang ano talaga, kwentang ano talaga.
Hmm, oo nga, trenta talaga.
Uy, ayun na ba yan? <laughs> Ay mga bayaw! <laughs> Gagawa tayo ngayon ng kikiam squid ball ala bomba. Ito! <laughs> Welcome na naman sa isang episode ng Pwe! Pulutang Wasak Espesyal.
At yung kutsilyo mo, ba't ganyan ang hawak?
Ay!
<laughs> Delikado.
Kailangan lang natin ngayon ng kikiam at saka squid balls. Ito yung panalo dyan. Sausawan ala bomba. Ito yung nagpapasarap dyan sa ano natin.
Sa...
<laughs> Sa kikiam squid ball ala bomba. Kailangan natin gawain to sa maraming hiwa. Sa isang ganito, mga fifteen hiwa. Ala bomba eh. <laughs> Ah, uh, asa na ba tayo?
<laughs>
Ganito ang paghiwa mga bayaw. thirteen, di ba? thirteen na yan mga bayaw. Hindi mo na nakita. Luto na mga bayaw. Pulutang wasak espesyal o pwe. Kikiam squid ball ala bomba.